Recruiter yan.
Ikaw ang walang hiya.
Eh, walang hiya ka rin.
Uy, nakapaglasing kay kami pinagliloko.
Oh, hindi. Ano sasabihin mo sa akin na pamamahay mo ito?
Ano sabi mamahay? Ito mo lang yan.
Oh, no.
Ano sabi mo?
Ay, sabi mo sa akin, trespassing ako.
Oh. Oh.
Ikaw ang trespassing.
Ikaw ang trespassing.
Trespassing sa lupa.
Dahil ikaw,
Oh.
Namumuhay kami.
sambit ka lang rito. Wala kang pakialam dito.
Alam
Kahit saan ka tumira, wala kang pakialam.
ko, sa bigla ako rito.
Oh, ano?
Oh.
Ano?
Bakit mo
Alam ko nakin.
Eh, ba't ka nakikitira dito?
Oh, nakita, narito pamilya ko.
Eh, di tumira ka sa iba ba?
Pamilya ko pa sabi mo.
Ano?
sobra ka?
Oh.
Hindi
Ano sabi mo?
Eh, pamilya mo ko sabi ko.
ka naman inaano eh. Bakit mo hampas?
Ano ang sabi mo?
Ko sabi mo. Oh.
Inaano ka ba niyan?
Ala kang pakialam.
Akin, pinalo rito.
Sa iba ka tumira.
Oh.
Oh, sa iba ka tumira.
Sobra ka.
Ay, yung pakialam po mo, basta pakialam yung lupa mo. Hindi namin inaangkin yan.
Hindi naman namin ang lupa mo.
O ano? Ba't ka nakikitira?
Ala ko inaangkin. Ala ko inaangkin.
Ba't ka
Eh bakit?
Ayan.
Eh
nakikitira dito?
Oh.
asawa ko yan. Oh.
Ba't ka nakikitira dito?
Oh.
Eh bakit asawa ko yan?
Eh, pamilya kayo yan eh.
Pamilya mo.
Oh.
O ngayon,
Oh.
Oh, ano?
Oh, ako pinakialam dito.
ano ang kwan mo?
Hindi ka
Ay, hindi.
Sa
nakikialam.
Eh, ba't
lupa mo.
Asawa yan.
ka kumakana ng mangga na mangga ron?
Oh. Kasi may tanim nun.
Eh mangga ko yun. Mangga ko yun.
May
Ako nagtanim.
Oh.
tanim ka, putang na ninyo, ang tanim
Oh.
Eh, putang na mo rin.
ninyo. Meron ba kayong lupa?
Oh.
Ako nagtanim.
Meron ba kayong lupa tinamnan?
Yung puno namin, lupa iyo.
Wala kami lupa.
Eh, puno, putang ina, ang puno.
Oh. Saan? Oh.
Nagpaalam ba kayo sa tinamnan ninyo?
Bakit?
Oh.
Ano?
Nang tanong, nagpaalam ba kayo nung kayo magtanim?
Eh bakit ako magpapaalam sa'yo? May karapatan
Ah, luka.
Eh, baka tanim yan.
Eh, luka nga kayo pare-pareho.
Ilumi mo na, baka ba mo.
Puro ka lupa.
Dahil kayo, nagtatanim ka sa hindi niyo pag-aari.
Puro ka lupa.
Magtanong man kayo sa iba.
Yan ang kakain sa'yo, lupa.
Pag nagtanim ka sa pag-aari ng iba, luka rin kayo pare-pareho.
Naku, tayo, huwag ka makiano dyan. Yan yan ang awas ko ng pag-uusip, pag-iisip.
At ako, hindi niyo papasukin. Eh, bahay namin ito.
Ah.
Sige, pumasok ka kung walang laman ang
Ano, trespassing ako?
Pumasok, pumasok, pumasok.
utak mo ng lasing.
Pabala niya. Pumasok.
Trespassing ako, papasok ko sa bahay namin ito.
Oh.
Eh, ba't niyo ako hindi papapasukin?
Walang nagmamayari ng bahay na yan.
Oh, ano?
Oh.
Walang nagmamayari.
O, papasukin mo ko.
Hindi namin akin yan. Oh.
Oh, ba't ano? Ba't lang ako pipigilin?
Oh. Oh, eh, bibigil eh, ikaw ang pumasok.
Ay,
Alam mo, alam mo na sana.
Lasing ka eh.
luka ka pala eh.
Oh.
Oo, ikaw ang tarantado.
Eh, lalo kayo higit na tarantado.
Ikaw.
Magpagamot kayo dahil nakuryente na kayo.
Oo, ikaw. Ikaw, kawawa ka naman.
At
Kawawa ka.
Ayaw, ito, eh.
nabilanggo kayo.
Ikaw ang kawawa. Ha?
Kawawa kayo, nabilanggo na.
Ah.
Bakit ganyan pa usip?
Naku. Oo.
Bakit ganyan pa ugali niyo? Ay, kinalbo ka, di ba?
Napakagaling mo. Magaling ka.
Ah, kinalbo ka.
Maganda reputasyon mo.
Yan, yan, yan.
Recruiter! Ang ginagawa ninyo, yung mga tao, mga kamag-anak nyo, niloloko ninyo.
Oo. Tangin ka. Oo, ikaw. Ikaw.
Ganyan ba kayo kahusay?
Ha? Ikaw ang manloloko.
Oh, tingnan nyo.
Niloko mo mga kapatid mo. Oh.
Ikaw, may apo ka na.
Ano?
Hoy, Brad.
Ikaw ang may apo na rin.
Sige.
Taragis, pinapakita mo pa sa mga anime ganyan ugali mo.
Tinatawag kita, Brad, may apo ka na. Bakit hanggang ngayon?
Ha?
Magpagawa ka ng bahay mo, huwag kang nakikisampit.
Oo.
Huwag kang mainip!
Ah, huwag mainip.
Oo.
Ay, huwag ka rito.
Pagyaman.
Oo.
Pagyaman ko, oo.
Eh, bakit doon sa lugar ninyo?
Oo.
Bakit kayo napariwara?
Oo, magpapagawa kami.
3 beses ka nang
Magugulat ka.
Oo.
dinimoles, ang tanong.
Oo.
Punta ka naman yun. Yung sana yun.
Ang ugali mo kasi, hindi ka kanay dahil.
Pati buhay ng may buhay, pinapakialaman mo.
Huwag mo akong babayan.
Ha?
Ano? Ano?
Pati buhay ng may buhay.
Ano? Hindi boy na may boy.
Buhay mo na lang pakialaman mo.
Basta kayo nasa lugar ko.
May kakampi, may kakampi.
Huwag niyong pakikilaman yung pag-ari ko.
Oo.
Wala tayong problema. Namimitas ng mangga.
Patawagin mo ng pulis, pulis.
Sa sila raw nagtanim. Ang tanong,
Ha? Ah, sige.
ang saan mo ay tinanim ang mangga mo?
Pati hindi ko inaano eh.
Ah.
Sa lupa ko ba o sa lupa ninyo? Pinakamaganda siguro, bumili kayo ng lupa para magkameron kayo. Yun ang pinakamaganda. Ano, wag ako mainip. Adi, hanggat hindi ako nainip, bumili na kayo. Oh, okay ba?
Sige. Yun na yan, nang hindi ah.
Anong okay? Pagkatapos, ayaw mo akong papasukin dito.
Hindi. Oo.
Kayo niyo ba itong bahay na ito? Inyo ba? Iyo ba?
Ala ko na akin! Oh.
Ano?
Basta nakatira lang kami dyan.
Ah, nakitira.
Oh.
Ah, nakikitira pala.
Hindi ko na angkin. Oh, putang ina mo.
Eh, kami may-ari. Ayaw mo papasukin. Ah,
Ano ba pag-aari mo niya kasangapan? Oh.
hindi.
Eh?
Bahay namin dito. Ano kasangkapan? Eh, bahay dito, kanino? Inyo.
Oh.
Eh, luka. Paano naging inyo ito? Eh, sampid ka lang.
Hmm.
Paano maging inyo ito?
Ay, 1,000 sampid. Sampid na ako alam ko rito. Huwag mo pakialaman.
Oh, hindi ka na ba?
Oh. Oh, anong pakialaman mo yun?
Huwag ka tumira rito para hindi ka na pakialaman.
Oh, hindi ka titira dito.
Ha?
Oh, hindi ka titira dito.
O, eh, sige, umalis ka.
Sige.
O, sige, umalis ka.
Ah, pagantay ka lang.
Ay, ba't ako maghintay?
Oh.
Ngayon na, mismo.
Oh.
Now, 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 now.
Ano na.
Oh, ngayon na. Ano ba? Habang panahon ka na nakikitira eh.
Oo.
Di ba? Alam mo na yun. Oh, sasabihin pang hindi ka nakikitira. Habang panahon na. Oh, mas maganda siguro, huwag ka nang makitira. Dahil ito amin, hindi inyo. Doon, pinakamaganda, doon ka makitira sa magulang mo. Dahil ikaw, tiga Santa Isabel ka. Oh, ano?
Hmm.
Pwede yun siguro, no?
Eh, kaya ano.
Oh, ayun, pati aso, nagagalit sa iyo. Hindi ka naman pala tiga rito.
Hmm.
Oh. Namimitas ka ng mangga. Hindi ka nagpapasintabi sa may-ari. Ang sabi mo, ang puno iyo. Eh, saan mo tinanim ang puno? Saan mo tinanim ang puno? Oh, ang tanong.
Ah.
Oh, ba't di ka sumagot? Saan mo tinanim ang puno?
Oh, sa lupa mo, yung bunga.
Oh, ay lupa ko.
Yung bunga.
Natural, hindi iyo.
Ay, puta.
Oh, bakit ganun sasabihin mong iyo puno?
Yung bunga. Oh.
Eh, putulin mo puno.
Oo, puputulin yan, kukunin yan.
Oh, putulin mo puno.
Oh, ayan, puno yan.
Oh, hindi ba?
Sige. Puputulin yan, tama yan, puputulin yan.
Ah, naka-video, oh.
Iyo, lupa. Sige. Sige. Sige.
Nakakuhan, ang tawag doon? Naka-record, naka-recording. Ibig sabihin, kasi ito, aming magkakapatid. Ikaw naman kuhan dito. Ngayon, ang sinasabi ko sa iyo, akin ang lupa, yung puno na itinanim mo. Naka-record mo, no? Tingnan mo, nakaganon yung cellphone, no? Okay. Eh, ibig sabihin,
Lasing po yan, lasing.
pag akin ang lupa, iyong puno, ikaw ba'y nagbigay ng
Lasing yan, nagsasalita, lasing. Eh.
pahintulot, o humingi ka ng pahintulot sa may-ari ng lupa. Ay, ako po'y magtatanim ng mangga rito para po naman, eh kung hindi ka payagan, wala akong magagawa.
Lasing po yung kasalukuyan, lasing.
Oh, okay ba? Oh.
Nakaganon ang cellphone. Kasi nakakuha yan eh. Naka-video. Okay.
Kinukuha
Nakaganyan. Kaya mo. Oh, naka-video yan.
Sige.
Ano pa?
Ano ka kaso eh. Yes, may ito bilang
Nakukuha na tayo litrato. Oh, di ba? Okay na ba? Ano pa ba kulang? Wala na.
Sige, puputulin namin eh.
Ha?
Putulin na maalis na sa lupa mo.
Hindi mo maintindihan? Ano sabi? Ano sabi?
Sige.
Ano tanggal? Tatanggalin puno.
Kaya mo na
Ayaw akong papasukin sa bahay namin. Tignan mo nga yung bahay namin. Hindi na ako napasok dito. Oh. Ang bahay namin ito, bahay na matanda ito. Ay, ay, pinulos ng lahat. Oh. Tingnan. Yung style. Ano, style. Tangay na. Ayaw kami papasukin sa bahay namin matanda. Sabihin mo sa kanya na, doon sa record niyan, bilang ikaw ay bayo ko, ikaw sampidla rito, ayaw kaming papasukin sa bahay naming matanda.
Lasing ko yan, lasing.
Nakarecord yan ha? Kasi nakarecord yan. Okay, titingnan natin.
Sabi niya. Ano?
Titingnan natin ito.
Alam mo, karecord kayo.
Sarado rin, oh. Oh. Anak din. Anak din yan, oh.
Loko. Ano ka
Tignan mo kami rin, picture, oh. Tignan mo kami rin, oh, picture. Oh, uy. Tignan mo kami rin, picture lang.
Tuto ka.
Eh, artista kami. At tayo kang rin, oh. Oh.
Ang kasabi.
Tignan mo kami rin, eh.
Tusin mo, tusin mo.
Sara. Sara.
Eh, Jeff! Patawag nga ng pulis. Pulis. Patawag nga ng pulis. Sabi mo dyan.
Kung naman litrato kami.
Una mo kami ng litrato.
Hindi ka maalis! Sige!
Ba't mo ako paalis? Kunin mo kami ng
Sige na, sige na.
Bakit mo ako inaano mo?
litrato.
Inano ka ba? Eh, nananahimik kami.
Eh bakit eh? Eh gusto ko lang makita yung bahay
Oh. Oh.
Tupe!
na matanda.
Oh.
Tupe, pakiano mo lang.
Oh.
Pakiano mo lang, Tupe!
Video mo kami, video mo!
Ay, kukuha
Dope,
Ginugulo mo ang
pulis, pulis.
video mo kami.
buhay namin!
Eh bakit eh gusto ko lang makita yung bahay na matanda?
Bakit?
Hindi, sabi mo tumawag ng pulis.
Bakit?
Pulis.
Para baka malaman ko na baka minumolestya.
Ah, sabi na ano.
Naku, Diyos ko po!
Oh.
Sobrang sama ng isip mo!
Eh kasi masama utak mo eh.
Masama ang isip mo!
Kasi ang utak mo, kasing amoy ng...
Oo!
Oh, videoan mo kami.
Oo na!
Kasing amoy ng Poste Negra utak ninyo. Diba? Ba't hindi mo papasok eh? Eh, atin ito.
Sige.
Oh. O ano? Ba't hindi mo papasok? Mag-complain ka. Pwede mong hindi papasok yung ibang tao. Eh, ako na may-ari din ng bahay na to. Ba't ninyo papasok eh? Eh, gusto ko lang makita yung kalooban ng bahay na ng aking magulang. Ba, sige, mag-complain ka. Yun ang sabihin mo. Huwag niyo akong papasok.
Hindi ganyan, yung hindi nakakainom, maganda yan. Hindi nakakainom na.
Hindi! Anong hindi nakakainom?
Ay, huwag mo kausapin yan. Naku, huwag mo kausapin yan.
Ayun.
Anong hindi nakakainom?
Sarado mo, sarado mo.
Huwag mo kausapin yan.
Oh, anong hindi nakakainom?
Basta, lahat ng ano, iyan mo. Sige.
Ang lahat ng ano?
Sige.
Ah, okay.
Sige.
Pan mo yan. Kita mo, pre, ang nangyayari.
Sige.
Ah, wari pala. Ayaw makita ko yung bahay ng aking magulang.
Sige, tingnan mo.
Okay, eh, ganda pala.
Sige.
Pinturado.
Ito.
Okay.
Lasing yan, lasing po yan, lasing.
Okay, good luck.
Sige.
Ha?
Bakit hindi ako papapasukin?
Ha?
Anong, ako, video ba to?
Ano?
Walang nagmamayari.
Oo.
Ay, bakit ayaw mong papasukin?
Lasing po yan, lasing.
Ay,
Lasing.
Pumasok ka lang, hindi ka lasing.
ah, ganun ba?
Nang hindi may laman ng utak mo na alkohol.
Ah, ay, ang laman ng utak mo, inodoro.
Ah. Di bali.
Ay, mabaho.
Hindi bali.
Mabaho.
Hindi bali mabaho.
Karumaldumal.
Oo, sabihin mo na lahat ang sasabihin mo.
Ay.
Sabihin mo na lahat.
Illegal recruiter.
Sige.
Nabilanggo, nakuryente.
Oo, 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 lahat.
Dahil, pero hindi pa rin. Oh, naka-tape ba?
Lahat sabihin mo.
Wala, sira rin. Sira.
Ah, tape mo.
Oo. Ayaw mo, parang...
Tape mo.
Lahat sabihin mo.
Tape mo. Tape mo.
Sige. Lahat sabihin mo.
Ah.
Eh, mga pulis.
Hindi nga. Ayaw ko papasukin sa bahay natin.
Lahat sabihin mo.
Ano ang dahilan?
Sige, lahat sabihin mo.
Hindi, ano ang dahilan? Ba't ayaw ko papasukin sa bahay natin?
Sige, lahat sabihin mo.
Ah. Hindi nga. Ba't ayaw ko papasukin sa bahay natin? Hindi, bahay natin.
Ay, wala akong mang contact sa pulis. Ay, paglasing eh, ganyan ang puta eh.
Lumayo na lang muna ka.
Eh, alam mo yun.
Kung pumasok siya, wala siyang hindi ka lasing.
Ah, may dahil.
Amo na pumasok kung gusto niya pumasok.
Hello, hello. Di ako
Oo, naku,
Kaya mo na pumasok.
lang, no.
Titingnan na naman pala bahay.
Saan ba ilaw natin dito, Carlos? Yung bang paano eh, pwede natin palipat yung kontador natin?
Oo, lipat mo. Sige, lipat mo.
Pwede. Eh di lalong nagdilim.
Oo, sige.
Pati mga utak nila lalong didilim.
Kaya mo na, hayaan mo na.
Diba?
Halika na.
Yeah. Oh.
Ipapasyal at titingnan.
Ah, naka-video tayo. Oy, kunan mo kami. Hindi kami nakukunan. Close up kaya. Close up mo kami. Tabi. Kumakarin para close up tayo. Para makakita no, ano? Ano? Ba tayo close up. Ah, naka-kunin.
Umuwi ka, tinatawag ka na.
Hindi, teka, teka, teka. Yung kanya, yung...
Lasing po ito, lasing. Lasing po habang nagsasalita ito, lasing. At kami po tinrespassing. Pinasok kami rin sa loob.
Kasi mga ito, over, over, oh. Minsan pinagbibigyan, eh,
Pinasok kami rin sa loob. Lasing po.
Aalis kami.
Lasing po ito, lasing.
ngayon na! Now, now, now! Bakit?
Trespassing po ito, trespassing.
Ngayon na!
Huwag mainip, aalis kami.
Ngayon na kaya?
Eh, ano naman pala eh.
Siyempre, ngayon na!
Oo, aalis kami.
Ngayon na!
Eh, di, tingnan ko na.
Maiiwan lahat iyan.
Lasing na lasing po ito, pinasok kami.
Okay na.
Dahil hindi naman init yan.
Ha?
Dapat.
Okay na.
Aalis.
Now, now, now.
Pinasok kami lasing na lasing.
Ano ba yung, eh, nag-aaral ka, now na.
Pinupwersa po kami.
Ano ba yung now na?
Doon ako nagpalaw.
Ngayon na.
Lasing na lasing po, pinasok kami sa loob.
Kaya mo lang.
Eh, ito po, kasalukuyan.
Doon ako nagpalaw siya ang doon.
Ano? Ha? Ano ba yung sulat na yun? Hindi ko maintindihan yun, no?
Ano?
Ayaw akong papasukin
Sige po, dadating po ba kayo rito?
Eh, titingnan lang naman pala.
dahil kanya raw bahay ito.
Yaman na pumasok. Wala naman.
Hindi mo masasabing bahay mo to.
Wala akong inaangkin dito. Iyon lahat yan.
Eh, ba tayo mo po?
Iyon lahat yan.
Okay. Ano, alis kayo? Kailan na? Ngayon na. Meron na ako.
Mag-antay ka. Mag-antay ka.
Eh, hindi. Baka ako'y patayin eh. Baka hindi pa ako maalis. Eh, hindi ko makikita. Kaya mo na. Para maramdaman nila.
Lasing na lasing po ito, pumasok dito. Trespassing.
Para maramdaman nila. Naramdaman nila. Oh, kung may nakaganito pa. Oh.
Pinupwersa po kami, pinupwersa.
Naramdaman nila. Putang na habang panahon sila gumaganyan.
Puro po pagbabanta, pananakot.
Hindi ba kaya sila na naalis-alis doon ay dahil sa mga ugaling iyan? Hindi ba tatlong beses na binaklas ang kanilang bahay dahil sa kanyang mga bayaw? Oh.
Pagbabanta at pananakot.
Bakit ganun? Ang tanong, kung sila mahusay na tao, hindi sila pababaklasin doon.
Pagbabanta at pananakot. Lasing na lasing.
Hindi, dapat maramdaman nila. Dahil sila, parang ganun lang, ay, nag-iimpake na ata. Okay, good. Okay. Mas, Tagalog eh. Saan ba kumain ng... Ayun, nag-iimpake na ata. Parang may naalis na ata. Oh, ayan. Okay na.
Pinupwersa po kami. Lasing na lasing ito, pumasok sa loob.
Paring balot eh, kung ano, pwede na balot yan.
Ngayon, siguro bukas makalawa, alam na ito. Okay, good. Tangina. Ay akong papasukin dito dahil kanila raw ito. Salamat.
Namimilit po, ano, mamersa.
Namimitas na mangga. Hindi ko nagpasintabi sa kanila raw ang mangga. Kaya mo nakalo si gusto ko kasi kayo mahiyain. Ako hindi mahiyain. Gusto ko iparamdam sa kanila na yung kinalalagyan niya mali. At sabi doon sa abogado, nakita mo naman, ang pwede mong magkaroon ng lupa, paso. Paso lang, paso. Ano ba ibig sabihin paso? Ay, meron silang mga area. Ano ba tawag dito? Timba-timba. Pinalagyan nila ng lupa para magkaroon sila ng lupa.
Sa mag ano, masasabi
Pumasok po sa loob, pinupersa kami.
Ano sir?
pakababa na lang.
Mag-uusap tayo.
Pinupersa kami.
Ngayon.
Pakababa nang hindi na
Namumwersa po ito.
Ako na punding-pundi na. Dahil sa ginagawa na, sinasabi niya ako nakakainom. Ay, malinaw ang pag-iisip.
Lasing na lasing po ito. Nanugod.
Sinasabi nung
Sinugod po kami. Tutulagin kami ng sungkit.
asawa niya. Eh, habang panahon na raw sila, kinukuha ng TV kami. Eh, ba't di mo kami close up lang. Oh, dito kami, oh. Close up mo kami.
Pakabata na lang kayo.
Hindi.
Wag na kayong maglabanan.
Eh, negosyo kami.
Wag na kayong maglabanan.